Welcome back to my channel. For today's video ay atin na itong i-ano, ipapat na natin to guys, yung mga na-unbox natin guys. Ayan. Lagyan ko sila ng, ano, ihalo ko sa soil pala guys yung Osmocote at saka yung, ano ba tawag, Starkle G. Ay, hindi. Ah, nakalimutan ko guys. Yung isa, yung ganito guys, oh. Yan. Nakalimutan ko guys, <laughs> sorry. Ay, hindi talaga mano sa isip ko guys. Ah, tawag nito, Puradant. <laughs> Ayan, naalala ko na Puradant guys. Ayan. Lagyan natin ng Puradant yung ano niya, soil. Kasi, ano na kasi yung ginamit ko guys. Use na na ano, use na na soil. Pasensya na sa ano ha, sa batya kasi <laughs> ang dumi. Yan yung nilalagyan ko ng, ano, mga soil mix ko. Yan guys, papat na natin sila guys. Babalik ako guys pagkatapos kong magpat sa kanila guys ha. Kasi ano, hindi ako sanay magpat na naka ano, naka-video. <laughs> Papakita ko sa inyo, sa inyo guys pagkatapos. Ayan na guys, tapos ko na silang maipat. Naabutan na tayo ng gabi guys. Kasi ang dami pala nila guys. Hindi ko pa na ano, napat lahat kasi ano, ah, wala pang roots yung iba. Pero kaunti na lang. Ang dami nila <laughs> guys. Naabutan tayo ng gabi sa pag ano, pagtatanim. Ayan, ayan na silang lahat. Pinatong ko na yung iba guys kasi hindi na magkasya sa mesa namin. Tsaka yung iba din nandoon no. <laughs> Ayun. Doon ko muna nilagay. Ayan. Sana hindi umulan kasi ano, pag mag-umulan, mabasa, maabot yan na ang ano, ulan. Ayan. Ito guys, ang ganda nila. Sana mabuhay kayo sa akin. Ayan. Di ko na sila iisa-isahin guys kasi ang dami talaga nila guys. Ayan, oh, pinatong-patong ko na yung iba. Tsaka ito din yung hindi ko pa na tanim. Ayan. Yung ating Madiba. Ang Madiba may ano na, may mga new roots na guys. Kaso lang, yung pot ko maliit masya, maliit para sa ano, maliit ka para sa sa Madiba. Kasi yung pot ko na malaki, wala pang butas, kailangan pang butasan. Baka bukas, eh, ano ko na siya. Tanim ko na si Madiba. Ayan, tsaka yung iba din guys andito. Ito yung free ni seller. Ayan, hindi ko lang, hindi ko alam kung anong name nito. Wala kasing nakalagay. Ayan, yung ating kompakto. Yan silang lahat guys. Ang dami pala <laughs> guys. Super dami. Ayan. Ayan yung iba.
Gabi na tayo natapos guys sa pagtatanim kasi ang dami. Yan, ang gaganda nila. Tsaka yan din. Ayan guys, ang dami guys. Ayan. Ayan na guys. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless. Next time na naman.